Opisyales na nabubunyag ngayon. Siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay is an understatement. Itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno.
Now, sige, magpasok kayo mga five hundred million pesos worth of projects na sa inyo manggagaling. So ito po yung sinasabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation. Yung pong N E P, eh, nasa budget preparation phase na kung saan uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po? Dahil ganyan ang nangyayari, eh, mismo sa D P W H na nanggagaling na magpasok na kayo rito. Eh di ho ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch?
Salamat po uh, sa sagot na yon, Mister President. Ako po'y naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusa niyang inialok po yung uh, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya.
Opo. At agad pong tinanggihan ng uh, ating Senate President.
Uh, alam ko po, alam ko po.
Sinabi niya agad sa staff niya, wag, ayoko, ayoko, ba't ako maglalagay dyan?
Kasi po kaya ko naitanong to, Mister President, kahapon po, uh, ayaw pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng D B M, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yon, wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala raw siyang kinalaman. Ngayon po, malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mister President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya't hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa dahil siya po yung undersecretary ng Planning Services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, F A P. Ito po yung uh, Foreign Assisted Projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mister President, yung sulat ng D B M noong July twenty twenty-three na kung saan sinabi mismo sa kanya Please adhere strictly dun sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng D B M magmula po ng twenty twenty-two, twenty twenty-three, pinapalitan po niya hanggang sa twenty twenty-four. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman nun. Ngayon ko lang napatunayan, salamat uh, uh, Senate President Pro Tempore, na ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na, hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mister President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon, kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po sigurong mabuting direksyon na ituntunin ito. At marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. Gusto ko pong pasalamatan ang ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng D P W H na matutuntun na natin, at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po ng nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas ng uh, Secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mister President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-iimbestiga ng ating colleague ang mga contractors na talagang kung pagsasamahin po natin mga contractors na ito at saka yung mga uh, mga opisyales na nabubunyag ngayon, siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay is an understatement. Eh. Ang gusto ko pong malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon, pera po ng taong bayan. Mister President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon? Wala po kayang mga politiko sa loob, sa, sa likod nila? Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon na bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya.
At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa makatwid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total, naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mister President. Salamat po, Your Honor.
Yeah, maraming salamat po rin uh, sa ating uh, uh, distinguished gentleman from Tarlac and the Republic of the Philippines.
Thank you. Senator uh, Alan uh, Peter Cayetano, the erstwhile uh, minority leader, is recognized.
Mister President, uh, hindi pa naman, but thank you for that.
Future, future, future.
And uh, may I ask uh, one of my mentors, uh, Senator uh, Lacson, if I can ask a few questions?
Willingly to the uh, gentleman from uh, Taguig and uh, the Republic of the Philippines.
Thank you po. So let me start with the biblical principle and why I agree with you, uh, Senator, no? Kasi sabi po sa Bible, it's not enough to do good. We have to prevent evil.
Hmm.
So I'm happy that uh, despite na mas pinipick up talaga ng ng media in general, whether social media, tri-media, yung expose nyo like last time, you took the time to go through the various laws and to remind us. Kasi syempre ang common thinking, wala naman nangyayari dyan, na-absuelto din, no? But I do appreciate it kasi nga it's not enough na ma-expose, it's not enough na may solusyon, ito tama, yan ang hinahanap. Kailangan talaga may managot. Um, and I was thinking about it kanina, Senator, kasi kaya ako nasabing mentor, nakasama kita nung husto nung panahon ng cheating. Uh, hello, Garci. So ngayon parang hello,
Darcy.
uh, hello, Darcy naman po ba to? O, basta't yung, or ano, ano yung sine? Hello, goodbye. Ah, hello, love, goodbye. Parang hello, may kontrata, love kong gawin to, tapos goodbye, wala pa palang ginagawa, nabayaran na, no? Um, so yung first question ko, uh, Senator, is related to yung sinabi ni Senator Villanueva na if you cannot convince them, confuse them. So mukhang ang strategy, uh, at narinig ko na to ha, even before the speeches, na pagka nilabas nyo to, dadamay ko na lahat. So ang problema natin ngayon, sinong totoo at hindi. So first question ko, Senator, are you in favor na yung klarong-klarong involved, simulan na yung kaso sa kanila?
Ah, definitely. And I hope the wheel of justice will grind uh, more quickly this time. Kasi habang nakakulong sa atin custody, no, nasa custody natin si Brice Hernandez dahil na-contempt siya kahapon, eh kung mabilis lang sanang makapag-file ng kaso, no, uh, starting with a complaint to be filed before the Ombudsman or the Department of Justice, ang mabilis po rito yung malversation through falsification. Kasi kung plunder po yung ating ipapile, eh, alam naman natin, sampung taon, labindalawang taon, tapos may speedy trial pang i-invoke. So kung malversation, mas mabilis kasi ang threshold amount is more than uh, eight point eight million. No bail na po ito. Of course, uh, uh, naipen po ito ng isang retired uh, Supreme Court Chief Justice at yun yung umiiral hmm. na batas na kung saan mas madaling i-prove eh. Kasi yeah. Tulad nito, malinaw na kulang-kulang yung pirma, hindi naman kompleto, mga litrato talagang halatang pinalsify, eh swak na swak po, and uh, I would say open and shut case kung ipapile. And I intend to submit, as I already promised, no, committed to him, to Secretary Vince Dizon, uh, lahat po ng aming nakalap, lahat ng dokumento, lahat ng attachments, eh ibibigay ko sa kanya para kung uh, ma-constitute na yung independent commission para magpa-file. Ano? I, I think they're just uh, waiting for the issuance of the uh, executive order. Para na sa ganun, ma-transmit niya na agad at masimula na kagad yung pagpa-file ng uh, complaint. Ano? Kasi hindi rin madali. Medyo process yung preliminary investigation. Kung ombudsman man yan, baka mamaya idaan pa sa fact-finding investigation. Hindi agad-agad mag-P I. So yun po yung ating uh, problemang hinaharap na kaya nawawala ng gana yung ating mga kababayan sa tagal.
Actually, yes. Actually, Mister President, nasagot mo na rin yung susunod kong tanong, which is, um, well, technically, no, wh- which is, um, will you be in favor of uh, partial uh, committee reports kung klarong-klaro? Uh, kasi nga may sistema na rin ng ombudsman na pagka nanggaling sa Senado o, o House, no? So I, I know it's fraught with dangers and you don't have to answer me now, but just to your point, di ba, na if, if the investigation takes us till the end of the year sa dami, at saka pa tayo mag-committee report, may pangalawang debate dito sa committee report. Pero halimbawa, may nakita na kayong, uh, as of now, Mister President, ilan po yung nakita nyo na na ghost na klaro?
Napakarami. Sa Bulacan po, hindi lang namin na sinama, ang bilang namin mga tatlumpu eh.
So, so for example lang, Mister President, no? Let's say sa tatlumpung yon, meron apat, limang, anim na tao na napaka-clear. Let's say yung pumirma na completed, uh, yung uh, yung contractor. Tapos for example, um, kung may C O A report na lumabas sa C O A report na yon na completed, ede pwede rin. Kung wala pa namang C O A report, de hindi naman kasama yon. But uh, ang point ko, Mister President, is that uh, kasi pagka yung klarong-klaro na guilty or at least the evidence is overwhelming, that will also help us get direction. Pero kung hihintay natin ilan, eh paano kung ang involved dito, isang libo, dalawang libo, limang libong tao, guguluhin lang po nila eh.
Yes, uh, Mister President, uh, that, and that is not without uh, precedent, no?
Yes.
Dahil nagawa na natin ito eh. Nagawa tayo, yung committee, uh, yung uh, committee nagsaga, nagsubmit ng uh, partial at ito'y pinag-usapan natin sa plenaryo at nung na-adapt, eh pwede natin ipadala sa ombudsman or sa D O J.
Yes. And, and Mister President, it will not affect the case. So, so meaning if we find out later on that there was a legislator or a secretary or a undersecretary involved, you can still file the case.
It will not affect the...
Kasi ang masama po, di ba, kung final na natin ngayon laban sa limang tao, tapos bawal mo na i-file against tatlong tao, yung tatlong tao na yun ay mastermind, de, de we agree it will be a partial uh, uh, whitewash. Pero hindi, this is not the case uh, here. Eh. No, the case here is that you, if in the course of investigation may lumabas na equally as guilty or mastermind or accessory um, or or uh, accessory after the fact, pwede pa naman pong kasuhan yon.
Yes, Mister President, as long as kompleto resibo.
Mm.
Kasi mahirap yung sabi-sabi, turo ka ng turo, asan yung pruweba mo?
That's right. And, and that's part of the confuse them.
Hindi po ba?
So one of the effects of today of naming two senators, uh, burahin ko muna yung pangalan ng dalawang senador. Sabihin natin hindi sinabi yung pangalan ng dalawa, sabihin natin hindi kilala. May chilling effect din yun eh. Para bang sinasabing, oy, pag nag-ingay din kayo at nag-imbestiga din kayo sa Blue Ribbon dito, ipapangalan naman namin kayo. Di ba? Eh, ang daling magpangalan ngayon. And I'll go beyond pinangalan ka na tumanggap. Ngayon parang lumalabas is nag-advocate ka lang ng isang proyekto. Or yung, for, for example, no, if a state university now suddenly has um, a building, what if ikaw yung presidente, wag ng congressman o senador, ikaw ay pangulo ng uh, university na yon at gusto mong itayo yung building. Parang may implication ka agad na kasama sila sa kalokohan. Eh paano kung yung building na yon na-inspect, wala rin namang mali? So nakikita ko po na yes, we have to be thorough, but tama po kayo na pag walang resibo, uh, in fact, umaabot nga minsan yung walang resibo na nag